Sinalakay ng N B I ang isang planta sa Bulacan na nag-iimbak ng mga delikadong kemikal. Ang mga nadiskubring materyales, posible umanong ginagamit sa paggawa ng bomba. Nasa frontline ng balitang yan, si Elaine Fulgencio.
Sinalakay ng mga ahente ng National Bureau of Investigation ang plantang ito sa Marilao, Bulacan. Wala nang nagawa ang mga trabahador matapos tumambad sa mga otoridad ang tone-toneladang mga mapanganib umanong kemikal. Isang buong bodega ng mga yan ay punong-puno ng sako-sakong highly hazardous na mga materyales. Sa kwartong ito, nagkalat ang mga pakete ng sodium tungstate na posible umanong ginagamit sa paggawa ng mga pampasabog.
Paggawa ng bomba, no? Nakakatakot ito, baka mapunta sa kamay ng hindi dapat. Recover din tayo ng urotropin. Yun ang uh, pinaka number one ingredients ng C four. Meron silang laboratory, small laboratory, no? Meron silang mga chemist na nandyan.
Ayon sa N B I, twenty thirteen pa raw nag-ooperate ang planta. Labag daw sa batas ang pag-iimbak ng mga kemikal, lalo na't walang suot na protective gear ang mga empleyado nito nang maaresto.
Yung tungsten is pwedeng gamitin for military applications. Ah, halimbawa, yung ah, explosives. At the same time, um, considering na na urban hazardous material siya, it violates the ah, F D A rules natin.
Sa inisyal na investigasyon, mga Chinese national daw ang namamahala sa niraid na planta.
They're registered to manufacture metal alloys. So, um, yung nakita natin ng mga chemicals, according to our chemist, are industrially not related to the manufacturing business that they have. Especially urotropin.
Sa sailalim sa forensic examination sa mga nakuhang kemikal, isinama sa tanggapan ng N B I ang mga Pinoy na trabahador para kunan ng salaysay. Nasa kustodiya na rin ng mga dayuhang namamahala sa planta habang hinahanda ang mga kaukulang reklamo laban sa kanila. Nagbabalita mula sa Frontline, Elaine Fulgencio, News five.
Mga kapatid, Ed Lingao po, maging maalam at may pakialam sa mga napapanahong balita sa ating bansa. Para sa mas malalimang pagtalakay at paghimay sa mga issue at headlines, tumutok lamang at mag-subscribe sa social media pages ng News five.